So yan, magandang magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ayan, pasensya na po kayo, medyo madalang po ang ano natin, ating pong pag-upload. Ayan, at nag-busy lang po tayo sa pag ano no, sa ating pong gawain, sa paghanap buhay. Kaya medyo ang ating pong upload eh, medyo madalang. Pero sinisikap pa rin po natin na mag-upload po tayo. Ayan. Binibigyan pa rin natin ng oras, ano. Ayan, yung mga ano no, yung mga papakita po natin ngayon ng mga mutya. Ayan, medyo marami ang ating pong papakita. Ayan. Ito po yung ano no, yung nakalagay po ito sa pouch na akin pong laging dinadala. Ayan. Ayan yung mga ano no, yung mga mutya. Ayan. Ayan, mapapansin nyo, no, iba po yung sa suot po natin ngayon. Ayan, medyo iba siya, no. Ayan. Wala po tayo sa kalaw, so nandito tayo sa bahay. No? Ayan. Kaya ko po sinuot ito, no, ito yung anti-crime na sando. Ayan. Kaya ko po sinuot ito sapagkat ano na po tayo, kasapi na po tayo ng anti-crime, hindi po katulad dati na ano po tayo, Democratic Brotherhood Crusader Haring Bakal, the Philippines. So ngayon, yan, sumapi po tayo ngayon sa ano no, sa anti-crime sapagkat marami po tayo na naging kahalubilo ng mga anti-crime. Ayan, so ayan. So nagpa-adapt po ako sa anti-crime. Kaya nga po yan, yung yun po, hindi naman po, parang logo, tapos may damit. Ayan, print ni ano ni Utol Hildap. Ayan, shout out sa Utol. Utol Hildap. Ayan. Siya po ang nagpiprint po nito. Tapos binibigay niya lang po ng kusang loob na wala pong kapalit. Ayan, napakabait ni Utol, Utol Hildap. Yan, shout out sa Utol. Ayan. Napakagaling niya mag-print. Ayan, sapagkat ano no, merong yung sagisag ng ating pong watawat. Tapos yan, may ano rito, may parang ano siya, no. <clears throat> Ang tawag dito, triangle siya na may Latin. Tapos may mata. Yan. Ito yung gamit ko dati doon sa ano no, sa Sa Democratic. Ayan, sa ID. Ayan. Tapos ito yung ano, no, yung logo. Yung logo ng, ayan, yung logo ng anti-crime. So, ayan. So, para po ano, no, para talagang lubos talaga, kailangan talaga may ID. So, ayan, binigyan tayo ng, nireleasean po tayo ng ID ni Tatay Serapin Villadores, yung founder ng anti-crime. Yan, sa Luzon, Visayas, Mindanao. So, ayan. So, binigyan tayo ng ID. Nireleasean po tayo. Ayan, oh. Ayan, yung ID. Ayan. So, ang dami nagpakapirma. Ayun, oh. Ayan. Ano ng logo ng NBI. Ayan. Tapos, ano yan. Ayan, para talaga, ano, ayan. Ayan. So, ayan. So, katunayan na ano po tayo ng anti-crime. So, kaya inano po tayo ng ID. Ayan. At saka, siyempre, bago naman tayo nireleasean nito ni Tatay, nitong ID, siyempre, kailangan dumaan muna sa kamay niya. So, pinalo tayo. Ayan. Pinalo tayo ni Tatay ng 38 na palo. Ganun talaga ang proseso, no? Bago ka releasean, bago ka maging kasapi, kailangan kang paluin. So, ayan, sa 38, inabot po natin na palo. Ayan. Kay Tatay Serapin Villadores. Ayan. Tapos ito yung mga mutya, no, na atin pong mga ipapakita na iba-iba pong klase mga mutya. Ayan. <clears throat> Ito yung itong pouch na nagpakalagay rito. Ito po yung nagpakalagay, oh. Ayun, oh. Ayan po yung nagpakalagay. Ayan. Tamilok. Ayan. Tamilok na, ayan. Ayan. Bato. Ayan, tamilok. Ayan. Nagagamit po sa negosyo, tapos sa kabal, yung mga ganito, no? Ayan. Ayan. Tamilok. Tapos ito naman yung ano, no? Ito yung Sagrado Corazon, yung bunga. Ayan, naalog pa siya. Ayan. Kung madidinig nyo, maalog. Yan, sapagkat wala po siyang ano, no, wala po siyang lana. So, mga ganito pong itsura nila. Tapos, ito yung ano, no, yung ating pong inalaga na mutya po ng ano, ng langka, ay no, na bato. Ayan. Bato. Ayan.
Mutya ng langka na bato. Tapos ito naman, ano, ito yung ano siya, para siyang suso na sa dagat. Ayun, oh. Mapapansin nyo. Ayun, oh. Ayan. Pero hindi naman kasi siya matatawag na ano eh, na kabibi kasi ano to eh, may shell siya, oh. Ayan, mapapansin nyo. Pero ano po siya, bato na. Ayun, oh, bato. Ayan. Ayun, oh. Ayan. Maganda po ito sa kabal. Mga ganito. Ayan. Katulad po siya nito. Ayun, no, yung ating pong kabibi, mga sabi nga sa Bisaya, no, yung mga natawag po na litob. Ayun, no, ayan. Ito naman kabibi. Ayun, no, mga bato na rin. Ayan. Ayan, no. Kaya ganito po yung itsura niya kapag ka wala po langis. So, yan. Titingnan ko po, papakita ko po sa inyo yung magiging itsura niya kapag mayroong siyang langis. Ayan. Ayan, may langis po tayo rito. Maganda po siya tingnan kapag ka meron pong ano, meron pong langis. Ayan. Ayan, kumuha po tayo ng kaunti dito sa atin pong ano, ayan. Ayan. Ito naman po yung ano, ito yung po yung langka na ano, na pitos. Yung pitos po na langka. Yung langka talagang ano, yung langkang real, real talaga na langka. Talagang totoong bunga talaga. Ayan, at nakababad po yan. Ayan. Yung talagang ano, yung pitos na langka. Ayan. So, ayan po yung mga alaga po natin. So, hindi po siya ano, maganda tingnan ano, kapag wala po. Pero pag ito, linagyan po ng langis, ayan, nag-iiba po yung ano niya, yung kanyang aura. Kumbaga sa ano siya, buhay na buhay talaga pagka meron po siya langis. Ayan. Ayun o, ayan. Ayan na po siya pag may langis. Ayan na o. Oh. Buhay na buhay talaga pagka meron na siyang langis. Ayan. Nakababad po kasi sa ano yan, nakababad po sa tubig. So pagka tinanggal siya sa tubig, ang nagiging itsura niya, nagiging ganito siya, dry. Ayan o. Ayan na siya kapag ka nilalagyan po ng langis. Ayan. Ayan.
Litob sa Bisaya kung tawagin, ano, kabibi na naging bato. Ayan. Mainam po sa negosyo at saka mainam din po ito na kabal. Yung mga ganito pong klase. Ayan. Ang kabal po naman nito, para po sa hindi po nakakaano, no, sa hindi pa po nakakaalam. Eh, binababad po ito sa tubig sa gabi, sa baso na malinis yung babasagin. Eh, binababad po yan. Tapos, pagka kinabukasan, mapapansin nyo, yung ganito, kapag ka talagang legit siya na litob, siya po ay madulas. Madulas po siya. So, yung tubig na pinagbabaran niya, pwede po siyang ihaplas dito sa katawan po natin. Pero yung iba po na mga kilala po natin, siyempre bago naman nila ito linalagay sa baso na may tubig, hinuhugasan po muna nila yan, tapos iniinom. Ayan. Kasi pinaniniwalaan po nila na nakapag-cleansing sa loob ng katawan natin at saka yung kabal. So, ganun po ang ginagawa nila, yung iba po natin mga kilala. So, malinis naman po yan sapagkat ano po yan, bato na siya. Ayan. So, kailangan lang siya linisin bago babad sa tubig. Ayan. Bato. So, malinis talaga siya kasi bato. Yan. So, yung mga ano, no, yung dalawa na medyo maliliit, ayun, no. Ayan, yung dalawa na medyo hindi naman gaano kalakihan. Yan. Parehas lang din po sila, kaya lang itong dalawa maliit. So, hindi po siya nakakalaki. Mga legit po talagang litob, sabi nga, ayun, oh. Ayan po, oh. Ayan, oh. Maliliit lang. Ayan, oh. Hindi po katulad nito na malaki na siya. Meron pa tayo mas malaki nito. Marami po tayo mga ganito, mga kabibi na naging bato. So, meron nga po tayo nito, no, na ano, na kabibi na meron pa po siyang shell. Ito, wala na po siyang shell. Ayan, yung ating po mga alaga na mga litob. Yan. Tapos ito naman yung iba, no, yung katulad po nito. Ayan. Ito pong natawag na mutya po ng langka. Kapag pinahiran po yan ng langis siya, nag-iiba po yung kanyang aura. Yan. Yan, may langis na po siya. Ayan na. Oh, nag-iiba po yung kanyang aura. Yan. Ito naman po, mainam po ito na panghalina, lalo na po sa may mga tindahan, sa mga negosyo. Yan, napakainam po nito na panghalina sa customer. Mga ganito po klase. Tsaka pagka meron po kayong tangan nito, so medyo lapitin po kayo sa mga gusto makipagkaibigan. Pagka meron po kayong tangan na ganito. Mutya ng langka. So, ayan. Tapos yung iba po nating mga gamit, ayan, yung mga iba-iba. Ito naman, yung linta siya na itim. Itim siya na linta. Ayan, o. Ayan. Itim siya na linta. Hindi po katulad nito na linta naman na kulay puti. Ayan, o. Ayan. Linta na kulay puti. Kumpara nito itim. Ayan. Parehas lang po sila. Kaya lang, ito pong itim, namamagnet po yan. Namamagnet siya. At saka pagka ito po, halimbawa, eh, nabasag, pag inamoy nyo po yung laman nito, amoy pulbura. So, mahirap po ipaliwanag bakit amoy pulbura. Hindi po katulad nito na natural lang, wala po kayong amoy pulbura. Hindi po katulad nito na amoy pulbura. At saka ano po ito, magnetic. Yan, magnetic po yung kulay itim. So, ayan. Yung mga gamit po natin. Tapos itong mga ano, no, yung mga umo. Yan, oh. Iba-ibang ano, iba-ibang laki. Yan, ito medyo malaki. Siguro ito natawag sigurong mother ng mga umo. Ang grabe, ang laki. Ayan, oh. Hindi po katulad nito, ayan, medyo yung dalawa, medyo hindi naman gaano malalaki. Ayan, oh. Ito, grabe, ang laki. Ayan, oh. Tapos ito naman, maliit. Maliit lang siya. Ayan. Ayun, oh. Mga umo. Tapos yung kanilang ano, no, oblong. Tulad nito, oblong. Ito, oblong din siya. Hindi naman sa perfect na bilog. Ganon din po ito, mga oblong na hindi po siya talagang bilog na bilog. Katulad din po nito malaki. Ayan. Grabeng laki po nito. Ayan. Mga umo na puti. So, ayan.
Tapos ito naman yung ano, no, yung Sagrado Corazon. Yan. Pinaniniwalaan po kasi na sa mga antingero na ito pong klaseng bunga ng kahoy na mainam po sa kabalyo, mga ganito. Yan. Sagrado Corazon. Tapos itong ano, no, dito lang po ako medyo ano kasi maganda po yung pagkakaano niya. Ayun. Ang ganda ng pagkakaano niya, tsaka yung may guhit-guhit pa talaga. Ayan. Na naging bato. So, ayan. Sa nagtatanong, ano, nandito pa po yung ano, yung ating po dating gamit. Naipakita naman na ho natin ito nung araw pa. Ayan. Nandito pa yung gamit po natin na, ayan, yung gamit natin na kakaiba. Ayan. Kakaiba siya na gamit. Ayan, no? Matagal-tagal na rin po sa atin to. Ayan, no? Yung ano po, yung sanga ng buntot ng butiki. Ayan, oh. Ayan. Ayan na siya, oh. Nagsasanga na buntot. Ayan, oh. Butiki. Ayan. Sa nagtatanong kung nandito pa sa atin. So, ayan. Nakita ko na po. Nandito pa po yung gamit po na ito. Yung ano po ng butiki, yung isasanga po na buntot. So, ayan. Yan po yung mga gamit po natin, ano, na iba. Eh, marami naman po tayong mga gamit na iba-iba pong klase. So, ayan. Ayan, shout out po sa mga utol, anti-crime of the Philippines. Yan. Luzon, Visayas, Mindanao, ganoon din po yung ating po mga utol na mga democratic. Yan. Bohol Democratic Brotherhood Crusader, Haring Bakal. Yan. Tapos yung mga utol din po natin na mga Alpha Omega o Rosalian, yan, shout din po sa inyo. Yan, maraming marami pong salamat sa mga sumusuporta po kay Commander Kalantiaw sa wala pong sawa na inyo pong panonood. Yan, maraming marami pong salamat sa mga nanonood po sa ating pong vlog. Maraming marami pong salamat. So ayan, yung ID ano, yung ID Ganoon din naman po, ano, kung ano po naging ID natin doon sa dati sa Bohol Democratic, ganoon din po ang sa anti-crime. So ganoon din po ang inano po ni Tatay Serapin, ayan, laser din po ang kanya pong linagay. So ayan, yung mga ano, no, yung ayan, pwede po tayo mag blessing ng tao. Kaya lang off the ano, hindi po pwedeng kuhaan po ng camera. Ayan. Pwede po mag-blessing. Ayan, authorized po tayo mag-blessing dahil ano to po sa anti-crime. Kaya lang, off the camera po, wala pong camera pagka oras po na mag-blessing. So ayan, maraming marami pong salamat sa mga taga-subaybay ni Kumander Kalantiaw. Yan, shout out po sa inyo pong lahat, sa mga lagi pong nanonood po sa ating pong vlog. Ayan, at siguro mga susunod po na araw, ayan, pupunta po tayo doon kay Pinoy Agimat. Ayan, doon po tayo magba-vlog. So, sa ngayon, ayan, personal po muna ng vlog. Dito pa ngayon sa bahay ngayon. So, ayan, medyo <clears throat> nagre-recover pa po tayo, no, sapagkat grabe panahon. Medyo <clears throat> tinamaan po tayo ng ubo ng mga nakaraan linggo. So ngayon, okay na po, naka-recover na po tayo. So ganun lang, ano, siyempre tao lang po tayo. Talagang yung mga ganyang sakit talagang wala namang pong pinipilian, maging spiritual ka man o hindi, talagang tatama ka. So ganun pa man, yan, naka-recover na po tayo. So maraming marami pong salamat sa mga Haring Bakal, Luzon, Visayas, Mindanao.